Magandang hapon mga kabayan. Dito po ako sa Riverbanks Center. Lakad-lakad po. Lakad po tayo. Punta po ako sa ano, M R T. Dumaan muna dito. Matagal na hindi nakapasyal. Happy weekend po sa inyo mga kabayan. Yan po, riverbank. Sa baba po ako. May tabing ilog. Tatanaw niyo po doon yung ano, kalumpang naman, ayan. Yung sapatos doon. Ay hindi, ano pala yun. Gamit sa construction po. Ginagawa po yung ilog eh. Ayan. Baka sesementohin. Ay, bawal na pala umakyat doon. Babalik ako. Bawal na umakyat. Ayan, matatanaw po natin yung S M Marikina. Tsaka Marcos Highway. Ayun, S M Marikina. Pakita ko po sa inyo. Ay, pala maano. Bye-bye mga kabayan. Patayin ko na po. Aakyat na tayo. Punta po sa supermarket.